Oh, na-start na yan. Bibilang na.
Hello!
Hi guys.
Ito yung bata.
Tulog ba yung bata na yan?
Mm-mm.
Sino pa ang tulog?
Nakapikit na nga yung mata niya eh. Ay, ay.
Mapikit na ba? Ano masasabi mo? Ailee. Ha? Ano masasabi mo? Ailee, ano masasabi mo?
Oh, nahihigo na kayo. Oh.
<laughs> Nahihilo na kayo.
Oh, nahihigo na kayo. Hindi ko yan i-stop.
<laughs>
Oh, sobrang hilo na kayo. Ayoko nga.
Oh, nahilo na ba kayo dyan?
Oh, nahihigo na. E di pahinga na. E di nasusuka na ikaw. Bye guys.